Isang mapagpala at magandang araw po ng Sabado sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Sabado po sa loob ng ikadalawamput isang linggo sa karaniwang panahon at dahil Sabado, araw po ito ng paggunita sa mahal na Birheng Maria. Binabati ko po ang lahat ng mga viewers, supporters, and followers of the Daily Gospel Reflection. Gayun din po ang aming pagbati sa inyong mga nagmamahal kay San Antonio, mga deboto ng ating mahal na patron, at ang lahat po ng mga benefactors, kayo pong walang sawang tumutulong at nagpapaabot ng inyong suporta sa amin sa moral na paraan, sa pamamagitan ng panalangin at sa pagkakaloob ng donasyon para sa mga proyekto na may kinalaman po sa pagpapaganda ng simbahan, maging sa mga programang may kinalaman sa pagtulong sa mga nangangailangan. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Patuloy po nating ipagdasal ang isa't isa. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga kapatid, sa araw na ito, atin pong pagninilayan ang pagbasa ng Mabuting Balita ayon pa rin kay San Mateo, bahagi pa rin po ng tinatawag na eschatological discourse sa Ebanghelyong sinulat ni San Mateo. At ito po ay mula sa ikadalawamput limang kabanata, mga talata labing apat hanggang tatlumpu. Ang pamagat po na binigay ko sa pagninilay natin ngayon ay nagsasabing, mahalaga at hindi mumurahing biyaya ang biyayang pinagkaloob ng Diyos at pinagkatiwala sa atin. I remember someone saying, "Your talent is God's gift to you, and what you make of it is your gift to God." Sa ating Ebanghelyo, inilalarawan po ang talinghaga tungkol sa mga talento. Meron po mga pinagkalooban ng mga talento at iniutos po ng Panginoon na ito ay ipangalakal para magtubo.
May binigyan ng limang talento, mayroong binigyan ng tatlong talento, isang talento, at sa huli sila po ay pinagsulit. Ang tumanggap ng lima ay nagsulat, sinabing, narito po ang talento ang inyong binigay at ito pa po ang lima. Yung huli, tumanggap ng isang talento, pero isang talento din po ang kanya ibinalik sapagkat ibinaon niya sa lupa ang talento at hindi ito ipinangalakal o inilagak man lamang sa bangko para tumubo. Kasi ang sabi niya, natakot siya sa kanyang amo sapagkat ito daw ay gumagapas sa hindi niya tinamnan at kumukuha ng ani na hindi naman siya nagpakahirap. Kaya sabi ng Panginoon, masamang alipin, hahatulan kita ayon sa iyong sinabi. Kaya sa talinghagang ito, pinapakita po sa atin na ang Diyos ay nagtitiwala sa atin. Anumang bagay na ibinibigay sa atin, bagamat ito'y pag-aari ng Diyos, sa huli, ang nakikinabang po ay tayo rin. Sapagkat ang binigyan ng marami ay aasahan ng marami, subalit tayo ay pagkakatiwalaan pa ng higit na marami. Kaya ang mayroon ay bibigyan pa, at ang wala kahit ang konting nasa kanya ay kukunin pa. Ang talento po na binabanggit sa ating ebanghelyo ay hindi po coin. It is a unit of account. Kaya nga, hindi po mumurahin. At alam niyo po ba, ang isang talento po ay katumbas ng anim na libong drachmas. At isang drachma po ay katumbas ng isang denaryo. At ang isang denaryo ay katumbas ng sweldo sa maghapong trabaho. Kaya kung ikaw ay pinagkalooban ng limang talento, i-multiply mo ng six thousand. And that would amount to thirty thousand drachmas. Kaya nga, ibig sabihin nun, isang drachma, sweldo sa maghapong trabaho, i-multiply mo ng thirty thousand. At ganun po ang katumbas ng limang drachma. Kaya hindi po ito biro-biro, hindi mumurahing grasya. Kaya kung ikaw ay tumanggap ng isang talento, ang katumbas noon ay anim na libong denaryo. At yun po ay napakalaking halaga kung ang isang denaryo ay katumbas ng sweldo sa maghapong pagtatrabaho. Kaya sa ginawa ko pong pagdinilay, nakita ko po na may apat na bagay na dapat linawin sa ating mabuting balita na siya din namang nililinaw po ng ating Panginoong Hesus. Ang una po ay nagsasabing hindi mumurahing biyaya o talento ang pinagkakatiwala ng Diyos sa bawat isa sa atin. Sapagkat sa mundo ng Ebanghelyo, ang isang talento ay katumbas ng anim na libong denaryo. Isang denaryo ay katumbas ng sweldo sa maghapong pagtatrabaho. Kaya hindi po mumurahing talento ang pinagkakatiwala ng Diyos sa atin. Kaya nga po, huwag nating sasayangin anumang bagay na ibinibigay sa atin ng Diyos. Pagyamanin po natin sapagkat anumang biyayang pinagyaman, ang totoong yumayaman ay tayo rin. Sapagkat hindi naman po nakadadagdag sa Diyos Anumang bagay na ibinibigay natin sa Kanya para madagdagan ang Kanyang pagiging mayaman. Sapagkat ang totoo, nag-uumapaw sa kayamanan ng Diyos, sapagkat siya ang bukal ng lahat ng kabutihan. Kaya nag-uumapaw, hindi nauubusan. Bigyan mo man ay aapaw din lang at tayo din sa huli ang makikinabang. God gave us the greatest gift, and that is the gift of life. It is up to us to give ourselves the gift of living well. Kaya't kung ang buhay ay regalong napakahalaga mula sa Diyos, pagyamanin natin ang buhay na ito. Pangalawa, ang pagtitiwala ng Diyos ay naayon sa ating kanya-kanyang kakayanan, sapagkat hindi lahat ay tumatanggap ng pare-parehong amount. Sabi nga, may tumanggap ng lima, may tumanggap ng mas mababa, may tumanggap ng isang denaryo lang, sapagkat iba't iba ang ating kakayanan. Kaya hindi natin kailangang ikumpara ang ating sarili sa iba. Kaya't may binigyan ng limang talento, may tatlong talento, at isang talento. Bagamat sa mata ng Diyos, tayo pong lahat ay mahalaga, subalit alam niya na iba't iba ang ating kakayanan, sapagkat iba't ibang biyaya ang pinagkakaloob sa atin. We are all equally different and yet equally important in the eyes of God. Iyan po ang dahilan kung bakit hindi natin kailangang ikumpara ang sarili natin sa iba. God will never give us responsibilities beyond our abilities. All the things in this world are God's gift to us, created for us to be a means by which we can come to know Him better, love Him more surely, and serve Him more faithfully. Sabi po yan ni Saint Ignatius of Loyola. Pangatlo, gamitin natin ang buhay na pinagkatiwala sa atin ayon sa kalooban ng Diyos na nagmamay-ari ng ating buhay. Kaya dahil hindi tayo nagmamay-ari ng buhay natin, gagamitin natin ang buhay na ito ayon sa niloloob ng Diyos. At ang nais ng Diyos, gamitin natin ang buhay na ito para sa kabutihan at para sa kabutihan lamang. Kaya yung pang-aabuso sa sarili, hindi po ayon yan sa kalooban ng Diyos. Yung pahirapan mo ng sobra ang sarili mo, pagpapabaya sa sarili, hindi po ayon yan sa kalooban ng Diyos. Yung ginagamit mong lakas at mga talentong binigay sa iyo para saktan, para abusuin ang iyong kapwa, hindi po yan ayon sa kalooban ng Diyos. Sapagkat anong bagay na binigay sa atin ng Diyos, yan ay mabuti at gagamitin lamang para sa kabutihan. Your mission is both shared and specific.
One part of it is a responsibility that you share with other Christians, and the other part is an assignment that is unique to you. Sabi po ng sikat na writer na si Rick Warren. At ang panghuli, bilang mga katiwala, darating ang panahon na tayong lahat ay magsusulit sa Diyos. Kaya may panahon sa pagsusulit, at habang may panahon, gawin natin ang ating magagawa ayon sa niloloob ng Panginoon. Iba yung pagpapala sa mahusay na pangangasiwa. Babala naman na maaaring mauwi sa isang sumpa ang maaring bunga ng hindi wastong pangasiwa sa talentong ipinagkatiwala. Sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at ang wala kahit ang konting nasa kanya ay mawawala at kukunin pa. The reward for a good work is more works. What you are is God's gift to you, and what you make of yourself will be in the end your gift to God. Kaya tandaan natin, mahalaga at hindi mumurahin ang biyayang sa atin ay pinagkatiwala ng Diyos. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sa pagtitiwala mo sa amin. Salamat sa mga talentong ibinigay mo sa amin upang aming palaguin. Patuloy nawa kaming kumilos at gumawa at pangasiwaan ang iyong mga nilikha ang naaayon sa iyong banal na kalooban. Sapagkat ang totoo, ang mayroon ay bibigyan pa. Ang mga tamad at wala kahit ang konting nasa kanila ay mawawala pa. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal na kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung nagustuhan po ninyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. Muli ko pong ipinananawagan at pinag-aanyaya na sana po suportahan ninyo at manood din kayo ng darating na post-birthday benefit concert ng iyong lingkod, Father Emil Urquiia, ang Rector at Kura Paroko ng Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua. Ito po ay para sa pagpapagawa ng sacristy at para sa pondo ng Commission on Family and Life. Ito po ay sa darating na September twenty-three, alas siyete ng gabi, dito po sa simbahan ng Parokya at Dambana, San Antonio ng Padua. Ang tickets po ay available sa halagang isang libo at sa halagang dalawang libong piso. Sa lahat po ng mga bumili na, maraming salamat. At sa lahat po ng mga sponsors namin, maraming salamat po. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan at pagiging bukas palad. Pagpalain po tayo ng makapangyarihan Diyos Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. God bless.